We've been seeing each other.
Okay, thank you.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang video na ibinahagi sa TikTok ng writer-columnist na si Rose Garcia, nagbigay ng maikling komento ang aktres na si Sue Ramirez tungkol sa mga usap-usapan na sila raw ni Dominic Roque. Sa kabila ng tanong ukol sa estado ng kanilang relasyon, pinili ni Sue na maging maingat sa kanyang sagot.
Ano, ah, hindi na kami magpapaligoy-ligoy. So, kumusta? Anong... Ay, kuya naman. So, sumusunod talaga kami. Kaya wala kami. So, ano, ano, anong real score between you and Dom?
Oh.
Yun lang.
Basta I'm happy. We're enjoying each other's company. That's all I can say for now. Thank you. We've been seeing each other.
Okay, thank you.
Nagsimula ang espekulasyon sa pagitan ni Sue at Dominic nang makita silang magkahalikan sa isang bar kamakailan. Sa isang viral video na kuha ng isang social media user, makikita si Sue na hinawakan ang mukha ni Dominic at yumuko para sa halik. Gayunpaman, hindi malinaw kung ito ay sa labi o pisngi. Habang ang ilan ay nagsasabing posibleng bahagi lamang ito ng isang truth or dare na laro, hindi nito napigilan ng mga fans na mag-isip kung may namumuong romansa sa pagitan ng dalawa. Samantala, kinumpirma ng dating kasintahan ni Sue na si Javi Benitez na sila ay naghiwalay na apat na buwan na ang nakalilipas. Sa kabilang banda, si Dominic ay kamakailan lamang din naghiwalay sa dating fiancé na si Bea Alonzo, na nakatakda sanang maging asawa niya ngayong taon. Sina Dominic at Bea ay unang nalink noong twenty nineteen at opisyal na inilantad ang kanilang relasyon noong August twenty twenty-one. Nagpropose si Dominic noong July twenty twenty-three sa Las Casas, ngunit nauwi sa hiwalayan ng kanilang pagsasama. Sinabi ni Dominic na siya ay moving on na at okay na ang lahat. Sa ngayon, wala pang pahayag si Dominic ukol sa dating rumors nila ni Sue. Ikaw, sa tingin mo, may namamagitan nga ba kina Sue at Dominic? O baka simpleng pagkakaibigan lang ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.